Halos lahat tayo ay may potensyal magkaroon ng mas maayos na kalagayan sa buhay dahil lahat tayo sa biyaya at tulong ng Diyos ay may kakayahang magbago. Sabi nga ng isang author, growth is a guarantee that tomorrow is going to be better. Ang sarap isipin ng pagbabago, di ba? Nagbubukas ito ng mga posibilidad na dati ay wala. Nagpapalaya ito sa mga pagkakamali ng nakaraan. Nagbibigay ng pag-asa ito sa kasalukuyan. Madalas na-associate natin ang bagong taon sa bagong buhay. Kasabihang laging nadidinig at naging lyrics pa nga ng awit na para bang merong magic sa pagbabago ng taon upang ang buhay natin ay mabago. Siguro naging ganoon ang konsepto dahil sa pagbagong taon, may mga New Year's resolution. Marami ang may bagong gamit na nabili noong Pasko at marahil din parang mainam na ding isabay sa pagbabago ng taon lahat ng pagbabago sa buhay. Alam mo, kung may bagong taon, meron din namang binago ng taon. Sila yung mga nakaranas ng realization at natuto sa lesson sa mga nararanasan at pinagdadaanan. May mga mas natututong makaunawa sa kalagayan ng iba dahil nadaanan na din nila ang kaparehas na sitwasyon. May mga natuto mula sa mga aral na nabasa o mga pangaral. May mga lumago dahil sa karanasan. Bagamat ang mga pagbabagong ito ay napakahalaga at tunay nating dapat ikagalak dahil ito ay mga improvement sa ating buhay. Mahalagang tandaan na ang tunay na pagbabago ay paglaya sa nakaraan at pagtatalaga sa isang panibagong layunin. Ang starting point nito ay ang isang tunay na relasyon kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Ang sabi ng Bible, mga kapatid, hindi ko sinasabing naabot ko na ang ganap na buhay. Ngunit ito ang ginagawa ko ngayon. Kinakalimutan ko na ang nakaraan at pinagsisikapan kong makamtan ang nasa hinaharap. Ang pagbabago ay tunay ngang nagbubukas ng mga posibilidad sa buhay natin at nagpapalaya sa atin sa nakaraang pumipigil sa atin. Napakaraming halimbawa sa Bible ng ganitong simulain, tulad ng babaeng babatuhin na sana hanggang mamatay na nakaranas ng pagpapatawad ni Jesus. Nariyan din si Pedro na tumalikod sa pagsunod kay Jesus dahil sa kanyang ginawang pagkakaila kay Jesus. Ang babaeng Samaritana na namumuhay ng may pag-iwas at paglayo sa ibang tao dahil sa maruming pamumuhay. Maging si Pablo na dati taga-usig ng mga mananampalataya. Kung hindi nila naranasan ang kapatawaran ni Jesus, ano kaya ang nangyari sa kanila? Marahil ay nakakulong pa din sa kasalanan at pagkukulang. Ang mga magagandang nangyari matapos nila makilala si Jesus ay hindi na magaganap at hindi na natin mababasa sa Biblia. Ano man ang nagawa mo o kalagayan mo, alalahanin mong may pag-asa pa dahil ang pagpapatawad ng Diyos ay laan pa din. Hindi mo kailangan maging bilanggo ng nakaraang pagkukulang at ng kasalukuyang pagkaalipin sa kasalanan. Maaari kang lumaya dahil sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus na ikaw ay linisin.
Ang mapait at makasalanang noon at ngayon ay hindi kailangang lumikha ng mapait at makasalanang bukas. Ang pagbabago ay posible dahil kay Jesus. Ang pagbabago ay laan anuman ang panahon. Maligayang unang araw ng taon at asa ka pa.